Ayan guys, good morning ka-choopers. Ayan, good morning everyone. Ayan guys, ngayon andito tayo sa simbahan ng Santa Ana. Ayan guys. Ayan, may inutos kasi si Madam Citang. Ayan, bago ko puntahan yung inutos ni Madam Citang, dumaan muna ako dito sa simbahan ng Santa Ana. Ayan, magdasal muna tayo para bigyan tayo ng gabay ng ating Panginoon. Ayan. Ayan, ayan, charan! Ayan guys, andito tayo ngayon sa, ayan, sa mga appliances. Ayan, andito ako kasi may inutos si Madam Citang sa akin. Ang parang ayaw ko, pero ayaw naman niya. Ayan, namimili tayo ng, yung pinapabili ni Madam Citang sa atin is chiller. Ayan, tumatawag talaga siya guys para sa, nanigurado talaga siya na namimili tayo, bumili tayo. Binili ko yung gusto niya. Ayan, thank you so much, Madam Citang. Ayan, nakapili na ako dyan guys. Ito yung napili ko, Condura. Condura yung aking napili dahil ang laki niya at saka may discount. Ayan, sa halagang 26,699. So, ngayon, 95, 695. Ngayon, less 500 sila. Kaya nakukuha na lang natin. To, ano pa lang binayaran ko, 25, ay, ayan, 26,695. May less pa yan. Ayan, nakapili na ako. Ayan, tinitesting na nung ano, ayan, habang nagtitesting sila, kami ni Madam Citang nagchika-chika. Talagang hindi talaga siya nag-out hanggat hindi ko binayaran yung items. Talagang nanigurado talaga siya. Ayan. Ayan, thank you, Madam Citang. Ito talaga, hindi talaga to siya papayag na hindi makuha yung gusto. Ayan, kung ako lang masusunod, ayaw ko talaga dahil sobrang taas, tsaka sobrang mahal. Kumbaga, kung ako ang ano, kaya ko naman pag-ipunan na yan. Pero siya kasi, gusto niya makuha agad, mabili agad. Kaya ayan, wala nang ano-ano pa.
Tapos, gusto niya kita talaga yung items na kinukuha natin. Kasi siya talaga yung kaibigan na hindi siya papayag na kung ano yung pangangailangan, kailangan nandyan talaga. Kaya wala akong masabi. Super, super bait talaga. Kaya siguro ang masasabi ko, swerte ako, napakaswerte ko na naging kaibigan ko siya at higit pa sa kaibigan kasi lagi ko narinig sa kanya. Basta mahal, parang ano ba, parang kapatid na yung turing niya. Hindi ka na, pagka close friend, ayun ang sabi niya, pagka close friend na niya, parang turing na niya is kapatid. Kaya super thankful na nakilala ko si Madam Citang. Ayan, sobrang wala talaga akong masabi. Kaya nung nagbibideo ako tsaka nung namimili ako, grabe talaga, ano, tumutulo talaga yung luha ko dahil pangarap ko lang to, pero ngayon natupad na. Tapos dapat no, nung last week ko pa to i-upload, pero nung habang nag-aano ako dito, habang nag-i-edit ako, talagang tumutulo talaga luha ko dahil siyempre hindi mo inaasahan na magkakaroon ka nito. Tapos may kaibigan kang ganyan na, 'di ba? Sino ba naman ako na magkakaroon ng ganito galing sa kaibigan? Kaya sobrang sobrang ano talaga, yung wala, alam mo yung wala kang ibang masabi kundi puro pasasalamat na lang. Dahil parang hindi, pag nagsasalita ka sa record, parang hindi mo, alam mo yun, parang hindi mo mabigkas yung mga sasabihin mo dahil parang yung sobrang bigat ng ano, parang sobrang bigat ng dibdib mo na siyempre, 'di ba, sa halip na siya yung bibigyan ko ng regalo dahil birthday niya, baliktad. Ano, siya yung nagbibigay. Siya yung nagbibigay. Ganyan siya kabait, guys, sa akin. Siya yung magbibigay sa ano, tao. Last year, ang binigay niya sa akin, itong puhunan ko sa tindahan.
Kaya sabi ko, okay na yun na binigyan niya ako ng puhunan, pero hindi siya papayag. Sabi niya, gusto niyang, ayaw niyang nakikita na ganito lang. 'Di ba, nakakaiyak. Ayaw, yun lagi niyang sinasabi na ano, ayaw niyang nakikita yung close na kaibigan niya, ayaw niya nakikita na ganun lang yung buhay. Gusto niya umangat. Gusto niya umangat. Kaya yun lagi niyang sinasabi. Sabi niya, Madam Lyna, gusto kita iangat. Eh, 'di ba? Parang nakakaano kasi 'di ba? Hindi mo akalain na ganun yung ano, ganun yung nagiging kaibigan ko. Yan, pareho yan sila ni Ate Marie, sila Tita Mel, ganun yung laging sinasabi nila na yan sila Mami Babe. Yan, napaka yun, minsan talaga wala talaga akong masabi dahil wala, eh, yun ang gusto nila. Tapos one time pa guys na yan sila ni Madam Citang Ate Marie na gusto nila ilipat ako ng tirahan, yung pinapahanap nila ako ng bahay na maayos-ayos. Pero ayaw namin umalis dito sa tinitirhan namin kasi dito na kami, dito na lumaki mga anak ko, dito na kami, ano, parang dito na kami komportable. Pero ayaw ko dahil sobrang laki ng ano yun, kantidad. Kaya ayaw ko naman na ganong ano. Ayan guys, ito yung nabayaran ko, 25,000 kasi 26,995 yan, pero meron siyang ano, discounted kami, naka-discount ako. Ayan, ayun ang aking partner, nagdi-display na siya. Ayan, tuwang-tuwa din siya dahil hindi na mahirap maglagay ng mga soft drinks, hindi na mahirap mag-arrange. Kasi dati nung sa maliit ko na ano, soft drinks, yung lagayan kong soft drinks talaga. Doon, ang hirap i-ano dahil nakahiga. Pag gumulong, sigurado may basag. Ayan, ngayon parang okay na yan siya. Oh. Yan, Condura ang tatak. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Madam Citang. Ayan. Ayun ang ref na luma ko. Puro kalawang. Ayan, ang ganda na ng mga lagayan ng ano, alak at saka mga soft drinks. Doon sa isang ref ko, yung mga sisto.
Ayan, maraming maraming salamat talaga, Madam Citang, Ate Marie, Tita Mel, at Madam Bea, at Mami Babe, Madam Tess. Maraming salamat sa umpisa na yung pagbibigay nyo ng umpisa sa puhunan ko. Ayan. Thank you so much.